What's up guys? For today's video pala, ang gagawin natin ay mag-uuling lang ng binungan.
Na kung saan kitang-kita naman sa pagmumukha ko na ako ay sobrang inugakan.
Pero kahit ganon, susundin ko pa rin sila kasi sila ang aking mga magulang.
Baka pag di natin sila sinunod, tayo ay mapagalitan at papalayas dito sa ating tahanan.
At ayun pala ang aking ama na sobrang masaya dahil nakasama siya sa ating vlog.
Ayan pala guys yung inuuling namin na binungan o kung sa tawag sa Tagalog ay bao.
Katulad nga nitong nakikinig, pinakilig ka nga pero di naging kayo. Charot! Let's back to the topic. Ayan na pala guys, binilasan ko yung paglagay ng binungan kasi maraming usok. Pag nausokan ka kasi, maluluha-luha ang iyong mga mata. Na parang iniwan ka lang at pinagpalit ka na sa iba. Wawa man. Charot! Paglabas ko nga sa usok, ay talagang nauubo-ubo pa ako.
Ko.
Kasi ang sagra talaga ng usok kapag ito'y iyong naamoy. At ayan pala guys, yung ibang mga unggoy talaga namang tumutulong para madaling matapos.
Amoy. Na talaga
Ayan pala guys, yung hinahakot na binungan.
pos. Mabuti
Buti naman at konti na lang. Kasi nga, kami ay nagtutulungan para madaling matapos ang aming mga gawain.
Sana all.
So far nga mga guys, ay talagang sobrang inugakan ako. Kasi mukhang ako na lang mag-isa ang humahakot.
Dito.
Binabagalan ko nga pala mga guys ang pagkuha ng binungan.
Ngan.
Katulad ng bagal mong pag-amin ng tunay mong nararamdaman.
Aw.
Kaniguan!
Para joke.
At ayan naman pala nga si sister, kahit papano ay tumutulong rin naman.
Nakar.
Dahil sa mga susunod na buwan ay wala siya dito sa aming bayan.
Man.
Sa kadahilan ng siya ay mag-aaral ng college sa Polangui Community College.
Change topic naman tayo.
Na kung saan ako'y talagang sobrang kinakabahan sa ibang parteng pinagkukunan namin ng binungan.
Dahil
Kasi nga tingnan nyo naman, baka sa pagpulot namin ng binungan, iba ang aming mapulot.
ngan.
Na pag nangyari yun ay talagang sobrang nakakatakot.
Ang akot.
Aking ibig sabihin pala guys ay isang ahas na nakakatakot baka aming mapulot. At ayan naman si Bonso na sobrang ingay pero matalino naman sa pag-aaral. Naging with honor nga. By the way, ayan na naman si Kakor. Maglalagay naman pala ako guys ng binungan dito sa aming bito.
Para matapos na ang hirap kong nararamdaman sa kakaisip ko sa'yo.
Kaniguan man! Charot!
Inayos-ayos ko nga pa pala mga guys yung ibang mga binungan na hindi nakalagay sa bito.
Katulad ng nangyari sa'yo, iniwan ka lang ng walang dahilan.
Gibi na. Sakit nun. Change topic na naman.
Si Mama pala ay busy sa pag-asikaso ng aming uulamin ngayong pangudtuhan.
Tuhan.
Habang si Papa naman ay nakatulala sa isang tabi.
Na iniisip kung paano na naman makakabuo ng isang baby. Charot! Hindi gayon.
Ang tunay pala guys sa dahilan kung bakit si Papa ay nakaupo ay dahil siya ay nagpapahinga kasi kanina pa siya naghahakot, hindi lang natin nabidyohan. Yan ang tunay na dahilan. Si sister naman pala guys ang aking photographer o videographer. Buti na lang si Bunso ay nakakatulong na rin.
Mag-video.